Hello guys, yan. Bali, itong ating grinder, papalitan po natin ng carbon. Dahil ubos na po yung carbon niya. Bumili po tayo ng carbon niya na makita. Yan. Tsaka po, nilinis na rin po natin itong ang tawag dito, armature niya. Yan. Niliha po natin. Yan. Dapat po 1,000, kaso wala kaming 1,000 na liha. Nilinis lang po natin yan. Yan, makintab na. Ngayon, kakabit na po natin itong carbon. Yan guys, nakabit na po natin. Yan. Ganyan siya guys. Yan po, naisuksok na po natin yung ating unang carbon. Yan guys, ito ang pagkakabit nito guys, meron to yung butas. Yan guys. Ito ay susuklot nyo lang po dito. Yan. Yan. Papasok nyo po dyan guys. Yan. Papasok nyo po ganyan. Tapos saka nyo po ilalagay itong carbon niya. Nauna po yung pinaka brass niya po. Ito yung ano, magko-connect po dito sa wire. Bali yan guys, naipit niya na yung wire na yon, yung brass na yon. Yan, kaya okay na po siya. At ikakabit naman po natin doon sa second na lagayan po ng ating carbon. Yan guys, ayos na po yung carbon natin. Pwede na po natin takpan ulit. Yan guys, madali naman po itong ikabit kasi apat lang naman po tornilyo to. Yan. Yan. Ngayon guys, atin namang tetestingin. Saksak natin. Yan. At pipindutin. Yan. Ganda na. Yun nga lang, ayan. Na-less na po yung ilaw niya dito guys. Oh. Nung una kasi yan guys ay masyadong malakas yung spark. Ayan. Ayan. Na-less na po yung ano niya. Pero dito meron pa rin siya. Oh. Siguro, pero pwede na si guys na gumana na siya. Yun nga lang, may mga spark pa siya guys. Oh. Dapat yun ang matanggal guys. Siguro iisisin pa natin ng pinong liha para mas maganda po yung kapit ng carbon. Yun lang po guys.